Bang! So hello everyone, it's me again, Kuya Daniel, and uh, kanonood ko lang ng news ngayon, no? Uh, today is March eleven, no? Uh, may, <laughs> may isang vlogger na gustong sumikat kagad. Uminom ba naman ng gas? Binuhos sa katawan na sinalaban. Ayun, second degree burn. Ang di nun, sakit nun, Brad. Diba? Alam nyo, sa totoo lang, uh, maganda naman talaga na sumikat kasi magkakaroon ka naman ng pera, dadami followers mo. Eh, pag dumami yung followers mo, yung talagang yung income ng pera mo, monthly nagkakaroon. Pero hindi naman sapat na gumawa ka ng stunt na kung saan eh pati buhay mo ay malalagay sa alanganin, di ba? Huwag mo nang, huwag nang gayahin sila, ano, si Boy Tapang na talagang yung isa pang, tapos yung isa pang vlogger na kumakain ng tae ba yun? Kumakain ng hollow block, kumakain ng epox, kumakain ng epoxy. Na. Hanap ko na lang ng ibang paraan kung paano ka sisikat. Ang daming paraan, ang daming paraan para sumikat. Ang daming paraan para gumaling ka sa pagbablog. Hanapan mo lang ng, yung sarili mo ng magandang content. Okay? Ako naman, naging okay naman yung content ko eh. Medyo natigil lang kasi tamad akong mag-vlog. Okay? So, yung mga binablog ko ngayon na kagaya nito, hindi ganun karami ang views nito. Unlike sa mga nauna kong binablog, talagang kahit papaano, mo okay yung vlog ko. So, nawa, sipagin ako sa susunod na araw na mag-vlog ng sasakyan para na sa ganoon, karoon tayo ng maraming benta, no? Okay? So again, ang pagbablog, galingan nyo lang, gandahan nyo na yung content nyo, pangmasa, sisikat kayo. Bye!